Coleen Garcia labis ang pagluluksa sa pagkawala ng asawang si Billy. Labis ang hinagpis ni Coleen Garcia matapos pumanaw ang asawang si Billy Crawford. Ayon sa malalapit na kaibigan, hirap siyang tanggapin ang biglaang pagkawala ng mahal sa buhay. Sa kanyang social media, ibinahagi niya ang kanyang kalungkutan at kawalang pag-asa. Sinabi niyang si Billy ang kanyang inspirasyon at katuwang sa lahat ng bagay. Lubos siyang nagpapasalamat sa pagmamahal at suportang natanggap mula sa pamilya at mga kaibigan. Sa kanilang tahanan, bakas ang lungkot at tahimik na pagdadalamhati. Pansamantala siyang hindi muna makikita sa mga pampublikong lugar. Ipinagdarasal ni Coleen ang lakas at kapanatagan ng kanyang loob. Ang pamilya at mga kaibigan ay nananatiling nasa kanyang tabi upang damayan siya sa panahong ito ng kalungkutan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.